At so ayan na naman mga bossing, isa na namang episode ang ating itatampok sa inyo. Isa na namang episode ng isang masong gubat at tuberong gubat na din. <laughs> Ayan mga bossing, no? So meron naman tayong naligaw na tuberong gubat at saka masong gubat. Bakit mga bossing? Kita nyo naman palitada ng mason dito. Ito, itatiles ko kasi mga boss eh. Tingnan nyo naman itsura niya, no? Oh, may matino bang ganyan magpalitada? Ha, kita nyo itsura niyan, no? Tapos, bukol-bukol, ayun, no? Oh, tingnan nyo. Oh, ito, wala sa hulog. Very, very, very bad. CR pa naman din. Sa halip na manipis lang yung gagamitin natin na setting dito, meron tuloy tayo may encounter na may mga part na makapal. Oh, yan ha, oh. Oh, yan. Tingnan nyo yung palitada dito ng mga masong. Yan, ganyan ang palitada ng masong gubat, mga master. Kita nyo, pati mga kanto, hindi pa tapos. Okay lang, may tiles naman, walang problema. Pero ito, yung bukol, malaking problema, nakahanda na yung chipping gun. Babakbakin ko yan. Isa pa. Eto, ito. Shoutout nga pala sa tuberong gubat dito. Kita nyo naman, water closet, ha mga bossing. Ito, kita nyo, huwag kayong magagalit sa akin kapag ako'y namumuna ng mga mali. Bakit? Pupunahin ko tong mali na to, pero itatama ko yung tama. Ha? Mga ito, itatama ko yung mali na ginawa dito. So, dapat magpasalamat kayo kasi napapansin natin yung mga mali. Yung mga tamang gawa kasi hindi natin pinapansin yan kasi tama na yan. Ang pupunahin lang natin yung mga mali para itama. Okay, tayo mga Pilipino kasi galit na galit sa mga nagtatama, mga para sira ulo tong mga tao na to, you know? Okay, siguro ito yung mga tao na itong mga galit sa nagtatama, eh mga karpinterong gubat, mga masong gubat, or baka mga manggagawang gubat din to. Okay, eto, sa mga tubero na beginners, ha, mga beginners, itong water closet, unang-una, mali ang pwesto. Okay, pagpasok nyo kasi sa CR, kinakailangan ang water closet laging naandito sa dry area. Dry area kasi yan. Pagbukas mo ng pintuan, andyan dapat yung water closet. Andito sa part na to sa dulo yung shower. Kaso dito, baligtad. Andito yung shower, mangyayari. Pagpasok mo, basa na agad, di ba? Kung magsi-CR ka lang, eh may tendency ka pang madulas. Kasi, isipin mo, maliligo ka dito, may mga sabon-sabon, di mo naman alam na kung nalinis mo ba, naku, napakadelikado ng mga ganitong senaryo, no? So kaya tinuturo natin, i-correct natin, no? Sa susunod, mga master boss, pag gagawa kayo ng CR, water closet dito palagi. Sa una, sa unahan. Pangalawa lang yung shower area. Okay. Ito ngayon, gagawin natin dito, babakbakin natin yan. I-adjust natin kasi kita nyo naman, galing sa wall, ilang cm na yan? Diyos ko, 50. Oh.
50 cm. Ano kayang water closet? Baka yung water closet na gagamitin siguro dito ay double tank, double flush. May reserbang flush siguro sa likod kaya ganyan kalapad, no? Dalawa siguro yung flush. Okay, ngayon, ang gagawin natin, i-adjust na lang natin yan. Itatama natin yan kahit sa mga makuha lang natin yung 33 cm. Yan, kinakailangan nandito lang. Dito na part na to, 33 cm na lang yung gagawin natin para meron pa tayong allowance na 3 cm para sa ating tiling work. Okay, ito kasi, palitada pa lang mga bossing. Ito kasing water closet na to, kinakailangan asintada pa lamang, ilalagay nyo na yan sa sukat na 35 cm. Meron kayong allowance na 2 inches para sa palitada at sa tiling work. Para makapinish tayo ng 30 cm or 1 foot sentro ng tubo. Okay? So ito, mali. O, gawa ng tuberong gubat yan. Isa pa, kita nyo. Nagpalitada na, walang linya ng tubo. Walang abang para sa supply ng water, ng flush. May lavatory tayo dito. Walang abang para sa linya ng lavatory. Walang tubo. Diyos ko po, para dun sa outlet ng tubig na galing sa lavatory. May shower dito sa part na to. Walang <laughs> shower. Pero nakapalitada na. Okay. Ay, Diyos ko po, Rude. So pag ganito naman yung ating mga may encounter palaging trabaho, ay laging masakit sa ulo. Di ba? So, iwasan yung gumawa ng mga ganyan. Para sa susunod, hindi na mahihirapan yung ating mga susunod na manggagawa. For example, okay, tsaka kaya lagi kong sinasabi, pinupuna yung mali para malaman nung ibang nanonood kung ano yung mga maling ginagawa, maling bagay na dapat hindi gawin sa construction work. Kami mga boss, hindi kami perpekto. Hindi kami perpekto, pero gumagawa kami ng tama. Okay, so yan lang mga bossing.